Po yung ating mga pipino. So magwa one month na po itong nakatransplant. And kita nyo naman, namumulaklak na po yan. By the way guys, ako nga po pala ay magbibigay ng tips sa inyo ngayong araw na to. Kasi marami po ang nagtatanong kung ano daw po yung ginagawa ko dito sa aking mga pipino para uh, maiwasan ko daw po yung mga insekto or yung mga peste dito sa ating mga pipino. So lalong-lalo na po ngayon, ang mga pipino po natin ay nag-uumpisa ng bumulaklak. So nag-uumpisa na rin uh, manalasa <laughs> yung ating mga peste dito sa ating mga pipino. So ang karaniwan nating nagiging problema dito ay ang mga stem borer yata tawag dun. Sila ay nagdadala ng mga white flies. And kapag uh, nadala na nila yung mga white flies dito sa ilalim, yan, kumakalat na ng kumakalat dyan hanggang sa maraming langgam na yung pumunta at sipsipin na nila yung mga nutrients ng ating halaman. Gagawa natin sa mga white flies, sa mga uh, stem borer na nakikita ko dito. So tara, papakita ko sa inyo kung anong ginagawa ko. Dito. Ayan. Natin tingnan nyo guys. Oh, <laughs> ha? Ganito lang po kasimple. Hindi nyo na kinakailangang mag, mag-spray ng mga pesticide. Kasi dito tayo ay organic, hindi po tayo pwede mag-spray ng pesticide. Ito pa, dalawa na yan, oh. So, para lang kayong nagpapatay ng lamok. Oh, di ba? Yan yung mga nakuha natin. So, kahapon, marami pa akong nakuha dito. And mag-iipon tayo. Yan. Mana pa tayo. Hmm. Expert na tayo manghuhuli nito eh. <laughs> Ayan, oh. Mm-hmm. Expert yun. Ayan guys, ito yung white fly. Hindi ko alam kung ito yung anak ng mga paru-paro. Pero ganyan, kaka-white fly siya. Tapos yan, marami mga puti-puti. Ang ginagawa ko, hinuhuli ko rin yung ganito.
Ay, wala. Ito.
Mm, tinitiris <laughs> natin. So na po yung ating mga nakuha. Ayan. Ito na lahat. Ganun lang naman yung ginagawa ko guys. Every time na may nakikita ako nito, para safe din po sa ating mga ibang halaman dito. Safe din po sa ating mga bees. Kasi hindi po ako pwede mag-spray dito ng pesticide at insecticide dahil meron nga po tayong mga alagang bees dito. So yun lang guys. Sana nakatulong yung tip ko for today. Bye-bye!